Nagsarado na nga kami ng tindahan dito mga guys kasi alas diyes na nga ito ng gabi. Kapag tumapak na nga yung alas diyes ng gabi mga guys, nagsasara na nga din kami, pero minsan naman ay nagsasara kami ng alas dose kasi wala pa sila mama nun. Madalang kasi umalis sila mama, pumupunta kasi sila sa mga kaibigan nila kaya alas dose din sila nakakauwi ng gabi mga guys. Kaya pagkasara ka ng tindahan dito mga guys, ay kukuha naman ako ng palistingting dito para magwalis dito sa harapan ng tindahan namin kasi medyo madumi din. Kapag nga din may tindahan kayo mga guys, asahan mo na laging makalat kasi tinatapon nga nila yung mga balat nila sa harapan ng tindahan. Katulad nga dito sa harapan ng kalisada namin mga guys, medyo makalat pa nga din kasi sobrang dami nga ng mga plastic dito kaya wawalisin ko na din para kinabukasan ay wala na din wawalisin si mama. Ang mama ko kasi mga guys, kakagising niya pala mga gusto niya kagad hawakan yung walis tingting kasi ayaw niya nga yung marumi. Pero habang nagwawalis nga si mama nun mga guys, hindi din talaga mawawala yung bunga nga, parang ganito lang.
Imakuat neng kakatak. Sesermon yang sesermon neng abak lakwas nung ala neng pera. Mimwayang mimwa kanta.
Ang ganda nga ipatugtog sa umaga ng kanta na yun mga guys, lalo na kapag kapampangan ka kasi maintindihan mo talaga. Kaya sa mga kapampangan nga dyan, nilalagay ko sa comment section yung link para patugtog nyo din sa umaga, lalo na kapag kumakatak si mama. Charot! Pagkatapos ko nga din mawalis itong mga kalat dito sa kalisada mga guys, sinalo ko na nga din to para ilagay dito sa lalagyanan ng basura. Punong-puno na nga ng mga basura itong dalawang sako dito kaya kinuha ko na nga din to para ilipat dito sa harapan ng poste kasi kukunin din to sa pagdating ng Sabado. Dito nga sa tindahan namin mga guys, hindi nga din nawawala yung mga kalat dito kaya sobrang bilis nga na pumuno ng basura itong isang sakong bigas. Pagkatapos ko nga din nilagay yung dalawang basura doon sa harapan ng poste mga guys, ay kukunin ko naman itong mga ginamit ko para hindi na nga din ako mapagalitan bukas. Baka bukas nga lang ay magmumurmur na naman si mama. Kapag nga may ginamit akong gamit dito sa tindahan namin, hindi ko nga din pwedeng pabayaan kasi mapapagalitan ako kay mama sigurado kinabukasan. Pagkatapos ko nga magwalis dito sa harapan ng tindahan namin ay magpaparis sana ako kaso yung motor na ginagamit ko ay nandito na pala sa tindahan namin kaya hindi na nga din pwede. At itong owner naman namin mga guys, dito sa labas ng tindahan naman namin pinaparking kasi wala pa nga kami lote na pwedeng pagparking, hindi, kaya dito sa labas na muna namin pinaparking. At kung bago pa nga lang kayo sa mga vlog ko mga guys, siguradong hindi nyo pa nga din alam na marami kaming mga alagang ibon at pati na din mga ayop. Itong ayop na katulad ng kambing ang tinutukoy ka, baka mag-overthink ka na naman yung tinutukoy kong ayop ay yung ex mo na naloko sa'yo. Charot! Maliban nga din sa mga ayop mga guys, marami nga din kami mga alagang ibon dito. Katulad nga nitong mga kalapati dito mga guys, kakapisa pa nga lang yung mga itlog niya. Pero kahit nga nag-aalaga kami ng mga kalapati dito, hindi nga namin itong mga nilalaban kasi hindi nga kami mahilig sa sugal. Kay Papa nga itong mga kalapati na ito, mahilig nga siya mag-alaga ng mga ibang-ibang ibon. At maliban nga din sa mga kalapati mga guys, meron nga din kami ditong bati-bato.
Bati bato nga ang tawag dito sa Kapampangan mga guys, pero hindi ko nga alam kung anong tawag nila dito sa Tagalog. Kaya sa mga Tagalog nga dyan, paki-comment na lang dyan sa kababa para nga alam ko kung anong Tagalog nito mga bati bato. At maliban nga din sa mga kalapati at bati bato mga guys, meron nga din kami ditong lovebird. Dalawang lovebird na nga lang itong mga nandito mga guys, kasi yung iba napapakawalan ko kaya napapagalitan din ako kay Papa. Pagkatapos ko nga din tignan itong mga alaga naming ayop dito ay nag-OmeTV naman ako para maalis yung inip ko. Kapag nga wala akong ginagawa sa tindahan namin mga guys, ganito nga lang ang libangan ko, manood ng OmeTV at mag-OmeTV na din. Pero pagbukas ko pa nga lang ng OmeTV dito mga guys, ito kagad ang bumungad sa akin kaya nagtampo talaga ako. Kaya ayun lang. Bye-bye!